Welcome to my YouTube channel. Alright guys, ayan, pinayagan ako na pumunta na. Yung matandang babae, yung amo ko ay sabi niya kung gusto ko raw umakyat. Kaya iniwanan ko sila doon sa baba. Paakyat ako ngayon dito sa may bundok. Parco Genero. Parco Genero daw ito. So, prima volta ko rito. At maganda. So, mayroon pwedeng pag-upuan dito, guys. So doon yung sa baba yung ano, dalawa. Ito ang Parco Genero. Isang burol. At may mga daan. Dito kasi sariwa ang hangin. Ayan, guys. So dito namin dinala yung ano, yung alaga ko upang palakarin. So sabi niya, kung gusto ko raw umakyat, edi akyat ako. <laughs> Anto, nandoon lang naman sila. At titignan natin yung magandang site dito sa Parco Genero. Ayan, guys. Isa na lang, hindi ako maligaw mamaya.
Meron ditong ano. Ito yung sinasabi na senyora. Buongiorno. Ay, nako. Nauhaw ako sa pagpunta rito. Ito yung sinasabi niyo. Pero sarado. Dahil sa nauhaw ako sa pag-akyat. Inom muna ako, guys. Inom muna ako. Ah, lamig. Ayan na. Yung taas ng ano, taas ng bahay, bakong bahay ito, tinubuan na ng mga puno. Ayan, babalik na tayo doon. At wala namang gaanong makita rito. Taas ito ng bundok, Uburol. Na kung saan ay dinala namin yung aking alagang matanda. Alright guys, kasalukuyan ay nandirito ako ngayon sa bundok, kung saan ang bundok na ito ay tinatawag na Parco Regino, isang parko. Ginawa nilang parko ang bundok na to, Uburol. At talaga namang napakaganda, guys. May mga daan at kung makikita niyo yung daan, talaga namang maganda. No, may mga hagdan din dito. May mga hagdan, may mga upuan. At hindi lamang yan, may mga basurahan din dito, guys. So, malinis ang lugar na to. At talagang naasikaso. So, ayan.
So dito wala tayong nakikitang basura, kundi isang mga basurahan. Ayan guys. So, ayan, gaya ng sabi ko, may basurahan dito. Ayan. So wala kang makikitang kalat o tapon dito sa lugar na to. At ayan, nasa na ba yung pupuntahan ko? Bababaan ko. Marami nga lang puntahan yung mga daan dito. At kumbaga, baka maligaw-ligaw. Pero anyway, iisa lang naman ang puntahan, ang pababa ng mga daan na to. So ayan guys. Ito ang Parco Regino. Ito doon sa gawing ibaba yung alaga ko tsaka yung asawa niya. Dahil sabi niya, kung gusto mong umakyat, sabi niya, umakyat ka, sabi niya, para makita mo yung gawing itaas, sabi niya. Subalit dahil sa ngayon ay summer na, kung kaya't ang mga puno dito ay mga ano na, may mga dahon na lahat. So kapag taglamig kasi dito sa lugar na to ay kitang-kitang lahat dahil nga kalbo ang mga puno dito. So ayan guys, kung makikita ninyo yung lugar na yon sa gawing ibaba. Yan ang Torino. Hindi nga gaanong makita. Yan, kitang-kita ang Torino sa gawing ibaba. So ando doon yung alaga ko tsaka yung asawa niya. So papunta na ako doon guys. So ayan guys. Yan ang Mole Antonelliana. Okay. So ayan guys, papunta na ako doon sa mag-asawa. At nag-aantay na sila. Siguro naiinip na yung lalaki. Mainipin kasi yung lalaki. So ayan guys. Dito na ako ngayon sa gawing ibaba. At papunta na ako doon sa mag-asawa. Naglalakad na yung dalawa. Ayan. Kaya nga nasabi ko mainipin kasi yung matanda. Inuulit ko, ito ang Parco Regino. Napaka-presko yung hangin, sariwang sariwa. At bagay na bagay ito sa puntahan ng mga magsing irog. Ayan ah. So ayan guys, yung mag-asawa. Yung matandang lalaki. Yan ang alaga ko.